Tanawa mga idol oh. Namunga na ang tapol nga humay sa among silingan. <laughs> Dili niya mo ah, sa silingan na mo ni. Ah, tinuod ni ha, di ni butla bulatik ni. Na, klaro ni nga tapol kay ang kolor sa iyang kuan uhay.
Guys.
Ang kolor sa uhay medyo may pagkatapol gyud. <laughs> Oh, tapulan.
Ulan. Tapon
Tapulan ang nagtanom ani kay tapol ang kuan. <laughs> Uh, oh.
Guys, morning nga vlogger guys, idol na ako ni guys.
Na mo ni tinuod gyud. Wa ni lipod-lipod.
Na.
Humayan gyud ni sa among silingan dire. <laughs> Nalapad kay siya humayan no. Oh, nindot kay yung view. Ayun na tanawa ng humay, ang view na lang ang tanawa.
Namuo na guys.
<laughs> Unya paminawa sa bang nag-vlog, saba ra kaayo. <laughs> Naila yung vlogger ka so. Ah, taga Manila ni nga man. Vlogger. Pero mauwawon siya, tabon siyang naong. <laughs> Oh, ah, enjoy kayo sa nagla agi-agi diri sa Pilapil. May rabag dili masapid. <laughs> Oh. So, paboton sa nato ning three minutes kay aron na ay ads siya. <laughs> Kay ug ato dayon ni kuan wa pay three minutes ah, walay ads.
Kapoy ko.
Oh. <laughs> Mga mga idol, tanawan ninyo, nindot kayong view.
Mao basakan, mao basakan sa silingan.
Oh. Um, silingan o basak basakan ni sa silingan, dili ni ato ah, imo pangangkon. <laughs>
Ah.
Kaya nga atong basakan to ara dito, perti kasagbot. Diri limpyo ra kaayo ni. <laughs>
Sabaan kay nga vlogger guys oh.
Oh. No, nindot kayo diri basakan sa mong silingan. Hmm.
Wa tubig.
Kay kugihan kayo siya magkamot. <laughs> Nya kami dito sige mig paning kamot. Ako sagbot man gyapon among humayan.
Naara tagiya guys. Guys, mao na tagiya guys.
Ah. Ah.
Mao na silingan ako guys.
Amo ni mo silingan na tagya sa humayan dire. Nindot kay ang humay. <laughs> Nindot kay ang humay guys sa tapol. Namunga na. <laughs> Oh, mayong hapon da nong.
Mao ni guys.
Oh. <laughs>
Yeah, may hapon nung.
Unta daghan kag abot, matagan mig tapol nga pilit.
Hapit na mag-at.
<laughs> Ay lang swimming pool dire oh. <laughs> Diha manglangoy itong mga bata.
Oh.
<laughs> Oh. Oh, namo silingan, daghan kay siya binahi dire nga kuan.
Oh, daghan kay binuhi nga manok oh.
Mga manok. Krrr, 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 krrr. <laughs>
Oh. Ah, kay ihawon.
Oh. Oy, pangihaw dag dili mo, di ba? Priso lagi ka. <laughs>
Ah. Una pa
Oh, niara ang mga kuan, itik.
nga
Itik, itik asa kagikan. Oh, sa amo gyapon ning silingan.
how daghan kayo.
Uh, maya po among silingan, daghan pay binuhi ang kami ani wa gyud. Gikabuhi na lang minta. <laughs> Ano pa dire oh. Dagko kayo ang kuan. Humay dire, dagkog sipak. Tambok kayo, ginabunuhan gid niya nya. Abunda pag tubig. Oh. Hybrid.
Okay guys, murag ako sa siguro ni okay murag
Oh. Mulatay nami guys. Adi na ako ni off. Kanang nag-off dia, hadlok na matagak. <laughs> Nagkurog-kurog ni akong katapat guys kay pasig maligas.
aw sa dahil na ipadayon.
<laughs> Kaya nga mo agianan dire perting lisura.
Gisipon lang kog kadali.
Labi na nga ning kuan na ni. Dagko na ang humay, wala pud giwahing. Pastilan.
Dali ra man di ay namunga naman di ay.
Ah, ah, wala, wala ni na mo nga lodge. <laughs>
Dugay man ko wa kabalik dai diri.
Dagko nag-uhaw, uhaw naman, uhay. Na unsa man ni oy.
Mugbo pa man to na pagbalik na ko namunga naman.
O pagbalik na to sunod ana giani na ni.
No, dagko kayo ila uhay oh.
Dagko gani. Magdagko nig abot. Ambot lang pod ang presyo. Basig balik na pud tag city ang presyo. Skang di malasa.
Murag taas naman kayo ng video oy.
Ha? Ay wa na four minutes na. Pwede na ning patyon. Bye.